Magandang buhay, mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 336 hanggang 340. Kabanata 336. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi ni Fredman Wilson ng may damdamin, tinataya na ang mga matatandang ito ay ilang dekada nang hindi nagkita. At baka magkita ulit sila doon. Paulit-ulit na tumango si Noah Wilson, at sinabing na mapagpakumbaba, "Mr. Fredman, mangyaring pumasok at umupo." Bumuntong hininga si Fredman Wilson, at tumawa, "Kung gayon, huwag na kayong mag-abala. Huwag istorbohin, huwag istorbohin." Nagmamadaling pinapasok ni Noah Wilson si Fredman Wilson. Naglakad sa bakuran at pumasok sa sala. Nagmamadali niyang sinabi kay Lady Wilson, "Mom, ang pangulo ng pamilya Wilson ng East Cliff, at ang Future Company Group Chairman Fredman Wilson." Nagulat ang matandang Mrs. Wilson. Future Company Group, ito ang sikat na A-share listed group. Paano nahanap ng kanilang chairman ang kanilang tahanan? Bagaman siya ay labis na naguguluhan, siya ay tuwang-tuwa pa ring bumangon upang batiin siya, at sinabing, "Oh, maligayang pagdating Chairman Wilson sa aking bahay. Mangyaring patawarin mo ako, hindi kita nasalubong kaagad." Ngumiti si Fredman Wilson at bahagyang itinaas ang kanyang mga kamay, at biglang nasulyapan si Wendy na matagal nang umiiyak. Namumula ang mata at heartbroken. Nang sumulyap siya, bigla niyang naramdaman na ang ganda at kaawa-awa ito. Naawa siya at hindi niya maiwasang kumilos. Wendy was in a state of collapse at this time, at hindi napansin na ang bagong bisita sa bahay ay tahimik na nakatingin sa kanya. Sa oras na ito, inimbitahan ng matandang Mrs. Wilson si Fredman Wilson na maupo at nagsabi na may pananabik, "Hindi ko inaasahan na pupunta si Fredman Wilson sa bahay namin. Ano ang may paglilingkod namin?" "Ikaw ay magalang," nakangiting sabi ni Fredman Wilson. "You should be the Lady Wilson ng pamilyang Wilson, tama ba?"
Nagmamadaling sinabi ng matandang Mrs. Wilson, maaari akong tawagin ni Fredman na matandang Mrs. Wilson, hindi mo kailangang maging magalang. Tumango si Fredman Wilson at sinabing, nandito ako sa pagkakataong ito dahil sa huling hiling ng aking ama, bago siya namatay. Pagkatapos magsalita, sinabi niya ang tungkol sa kanyang ama at sa Old Master ng pamilya Wilson, at sa kanilang mga nakaraan. Ang ninuno ng pamilya Wilson ay nasa isang maliit na nayon sa lalawigan ng Nanguang. Halos lahat sa baryong yon ay mga taong pinangalan ng Wilson. Sila ay kabilang sa malaking pamilya na binuo ng daan-daang taon, dahil ang mga sanga at ang mga dahon ay masyadong malaki. Ito ay lumaki sa libu-libong tao. Sa oras ng sukat, karamihan ay wala sa limang damit, at ang relasyon sa dugo ay napakahina, at ito ay hindi man lang matatawag na relasyon sa dugo. Noong panahong yon, ang ama ni Fredman Wilson at si Old Master Wilson ay parehong mga teenager na lalaki. Ang 7 o 8 henerasyon ng dalawa ay halos magkamag-anak, ngunit silang dalawa ay nagkaroon ng magandang personal na relasyon, at sila ay itinuturing na panghabambuhay na magkaibigan. Nang maglaon, nagkaroon ng digmaan. Ang pamilya Wilson ay tumakbo para sa kanilang buhay ng nagmamadali at nahulog. Sa kabutihang palad, niligtas ng Old Wilson ang ama ni Fredman Wilson. Nang maglaon, ang lahat ay nagkahiwalay sa apoy ng digmaan, kaya't hindi na nila mahanap ang isa't isa. Iniisip pa rin ito ng ama ni Fredman Wilson hanggang sa kanyang kamatayan. Kaya hiniling niya kay Fredman Wilson na humanap ng paraan para mahanap ang kanyang benefactor at lumapit para pasalamatan siya ng personal. Gayunpaman, hindi ito siniseryoso ni Fredman Wilson, kahit na pumayag siya sa kanyang ama. Nakalimutan na niya ang kahilingan ng kanyang ama hanggang sa mamatay siya. Hanggang sa ilang araw na ang nakalipas, paulit-ulit siyang binabangungot, na naginip na ang matandang master ay bumalik sa kanya at nagreklamo na ang kanyang mga salita ay hindi pinarangalan. Tapos natagpuan ang panghuhula ng Panginoon upang tingnan ito. Sinabi ng Panginoon, nagparamdam ang Old Master dahil sa kanyang kahilingan. Kung hindi niya ito matupad, hahabulin siya nito sa panaginip. Hindi naman gumastos si Fredman Wilson ng pera para umarkila ng mga taong titingin sa paligid. At nakakita ng mga pahiwatig sa pamilya Wilson ng Oris Hill. Pagkatapos marinig ito, si Mrs. Wilson ay nagsimulang umiyak sa pananabik. Ito ay talagang wala kung saan. May isa pang liwanag sa dilim. Ang Future Company Group ay isang nakalistang grupo na may market value na 10-10 bilyon. Ginagamit ni Mr. Wilson ang kanyang mga daliri para tulungan ang pamilyang Wilson na mabuhay mula sa desperasyon.
Kabanata 337. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ng matandang Mrs. Wilson na matuwa. At sinabi kay Fredman Wilson, "Nako, Fredman, ang iyong ama ay talagang mabuting tao na marunong magpasasalamat. Naaalala niya ang lahat ng mga taon ng mga bagay na ito ng napakalinaw." Tumango si Fredman Wilson at bumuntong hininga. Kung tutuusin, ito ay biyaya na nagaliligtas buhay, at ang aking ama ay hindi ito nakakalimutan sa loob ng maraming taon. Pagkatapos makipag-usap, kinuha ni Fredman Wilson ang isang pulang high-end na kahon ng alahas mula sa kanyang bulsa, at iniabot ito kay Ginang Wilson, na nagsasabi, "Nag-ipon ng pera ang aking ama at sinabi sa akin na dapat ihatid ang item na ito kay Mrs. Wilson. Ngunit si Mrs. Wilson din ang nagmamaneho ng crane. Pumunta sa kanluran, tapos ibibigay ko sa'yo." Inakala ng matandang Mrs. Wilson na suklian nito ang kanyang kabaitan, kaya binigyan niya siya ng ilang bihira at mahalagang kayamanan. Nasasabik siyang kunin ito, at binuksan niya ito at nakita niya ito bigla. Ito pala ay isang makalawang na bala, ano ito? Ang matandang Mrs. Wilson ay tumingin kay Fredman Wilson na may kainahinala. Fredman Wilson, ito ay, nagmamadaling sinabi ni Fredman Wilson, ito ang bala na tumama sa binti ng aking ama noon. Gumamit si Old Master Wilson ng pulang kutsilyo para hukayin ito. Itinabi ito ng aking ama sa kanyang katawan. Binigay niya sa akin bago siya namatay, upang panatilihin bilang isang alaala. Halos pagalitan ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang ina sa kanyang puso. Ano ang nangyayari? Iniligtas ng aking matandang guro ang buhay ng iyong ama. Kaya ang iyong ama ay nagbigay ng isang bala ng mga dekada bilang isang souvenir. Masyado ka bang mapili? Ano ang biyaya ng pagpatak ng tubig at kabayaran sa bukal? Ang sirang bala na ito ay hindi nagkakahalaga ng isang sentimos, at ito ay nasa katawan ng tao noon, kaya kakaibang nagpanik. Ibibigay mo sa akin ang bagay na ito? Mas mainam na magbigay ng 18 milyon para matulungan na lampasan ang kahirapan. Sa pag-iisip nito, ang matandang Ginang Wilson ay nakahinga ng maluwag. Hindi ko talaga inaasahan na ang iyong ama ay isang mabait at matuwid na tao. Kung alam niya na ang pamilya namin ay nagdurusa sa sakuna, tiyak na tutulong siya. Nagulat ang ekspresyon ni Fredman Wilson, at sinabi niya na siya ay talagang isang mahirap na kamag-anak ng kanyang ama. Gusto ba niya ng pera nang hindi nagsasabi ng tatlong salita? Gayunpaman, pagkatapos ng lahat, narito siya upang tulungan ang matandang guro na bayaran ang kanyang mga nais. Kaya siya mabait at makatwiran. Kaya sumunod siya sa agos ng bangka at nagtanong, ang matandang Ginang Wilson, hindi ko alam kung anong mga sakuna ang kinakaharap ng pamilya mo ngayon.
Nagmamadaling sinabi ni Mrs. Wilson, mayroon kaming isang kumpanya na pangunahing nakatuon sa proyekto ng dekorasyon, na tinatawag na Wilson Group. Ang negosyo ay maunlad, ngunit ngayon ang kadena ng capital ay nakatagpo ng problema at malapit ng malugi. Kailangan namin ng isang halaga ng pera para maligtas. Tumango si Fredman Wilson at nakangiting sinabi, si Mrs. Wilson ay isang mapagpalang tao kapag nakatingin siya sa mukha niya. Huwag mag-alala, naniniwala ako na magagawa ng pamilyang Wilson na makabangon. Matapos pakinggan ang matandang Mrs. Wilson, talagang gusto niya itong pagalitan. Ito ay dahil gusto niyang magkaroon sila ng pusong nagpapasalamat. At kumuha ng pera para ipakita ang kahulugan ng hindi pagtingin sa mukha ng monghe at pagtingin sa mukha ng Buddha. Kung hindi niya titingnan ang mukha ng Buddha, makikita rin niya ang mukha ng isang patay na ama. In the end, mas maganda siya, sinasabi sa kanya na siya ay pinagpala, at maaari ba niyang gawing mabuti ang swerte? Kung hindi dahil sa kanyang distinguished status, matandang babae, talagang gusto niyang emadmad ang kanyang mukha sa bench. Sa sandaling ito, hindi maiwasan ni Fredman Wilson na tumingin kay Wendy, na tila desperado, at pagkatapos ay ngumiti at sinabi sa matandang ginang Wilson, Lady Wilson, hindi mo pa ako napakilala sa iba? Tiningnang mabuti ng matandang Mrs. Wilson, at nang mas malapitan niyang tingnan, nakita niya yon. Mukhang may iniisip si Fredman Wilson tungkol kay Wendy. Biglang nakakita siya ng straw na nagliligtas buhay. Kabanata 338. Sa pag-iisip nito, dali-dali niyang ipinakilala si Noah Wilson at sinabi, "Ito ang panganay kong anak, Noah Wilson." Tumango si Fredman Wilson kasama si Noah Wilson, ngunit tila wala siyang pakialam sa kanyang saloobin. Ipinakilala ng Lady Wilson si Harold at sinabing, "Fredman Wilson, ito ang apo ko si Harold." Lumuhad si Harold at dinilaan ang mukha at nagmamadaling sinabi, "Hello Mr. Fredman. Mag-ingat ka palagi." Tumugon si Fredman Wilson ng bago ipinakilala ng Lady Wilson si Wendy, tumakbo na ang mga mata niya kay Wendy. Sa oras na ito, ang matandang Mrs. Wilson ay ngumiti na nahuhulaan bago ipakilala sina Wendy at nagsasabing, "Fredman Wilson, ito ang apo kong si Wendy Wilson." Nakahinga ng maluwag si Fredman Wilson. Dumating siya sa pamilya Wilson sa unang pagkakataon, at nag-aalala siya kung si Wendy ang asawa ni Harold. Sa pagkakataong yon, tila wala siyang pagkakataong magsimula. Ngunit nang marinig niya na siya ay mula rin sa pamilyang Wilson, ang puso ni Fredman Wilson ay biglang nabuhay.
Kahit na si Wendy ay hindi isang napakahusay na kagandahan, tiyak na maituturing siyang isang upper middle o kahit first rate. Kung hindi, hindi magagawa ni Gerald ng White Family para tignan siya. Nakakalungkot na si Wendy ay palaging pinipilit ni Claire, isang nangungunang super first class na kagandahan, kaya kahit nasa bahay man siya ni Wilson o sa Oris Hill, parang hindi siya pwedeng magpakita nito. Pero ngayong wala si Claire, ngayon lang ulit umiyak si Wendy, namumula ang mata at ilong, na talagang nagpaparamdam sa isang lalaki ng pagnanais na alagaan siya at protektahan siya sa kanyang puso. Nakita ng matandang Mrs. Wilson na may pagtingin si Fredman Wilson kay Wendy, kaya siya ay nagmamadaling nagsabi. Fredman, 24 na si Wendy ngayong taon, at wala siyang kasintahan. Kung merong angkop na mga batang talento sa paligid ni Fredman Wilson, maaari mo silang ipakilala kay Wendy. Ayaw niya talagang may ipakilala si Fredman Wilson kay Wendy, sinabi niya lang kay Fredman Wilson sa isang disguise, para malaman na ang kanyang apo ay single ngayon, at kung gusto niyang magkaroon ng pagkakataon. Talagang natukso si Fredman Wilson. Matanda na siya at matanda na rin ang asawa niya, at matagal na siyang nawala ng interes dito. At saka, pagdating niya sa Oris Hill sa pagkakataong ito, wala ang asawa niya, kaya niyang maglaro sa kalooban. Kung pwede ko lang samantalahin ang pagkakataong ito, para maging masaya kasama si Wendy, ito ay napakagandang bagay sa mundo. Sa pag-iisip nito, nagkusa siyang makipag-ugnayan kay Wendy, ngumiti, at sinabing, "Miss Wendy, napakaganda mo, bakit wala kang boyfriend?" Okay lang na huwag sabihin ito. Nang sabihin niya ito, namumula ang mga mata ni Wendy, at dalawang linya ng luha ang bumuhos. Siya ay namamatay sa kakulangan sa ginhawa. Ang pamilyang Wilson ay namamatay na ngayon, at lahat ng kanyang magagandang inaasahan ay naging walang kabuluhan. Iniisip ngayon ni Gerald na gusto niyang makita ang Diyos ng salot, at hindi niya ito maiiwasan. Hayaan mo na pakasalan ang pamilyang iyon, kahit na hiniling niya sa kanya na makipaghiwalay, malamang na hindi na siya titingin sa kanya. Napakalungkot niya, ngunit ang kanyang pinsan, si Claire, ay parang isda sa tubig. Napakaraming malaking tao na nakipag-celebrate sa opening ng kanyang studio, really wanting a face and bump, paano siya hindi magagalit, hindi maiinis sa kaibuturan ng kanyang puso. Siya ay desperado. Nang makitang umiyak si Wendy, biglang nalungkot si Fredman Wilson at nagmamadaling sinabi, Oh, anong meron kay Miss Wendy? Bakit ka umiiyak? Nagmamadaling sinabi ni Mrs. Wilson, maraming problema ang kumpanya ng pamilya namin ngayon. Si Wendy ay may malalim na relasyon sa kumpanya at hindi siya komportable. Dahil dito, nakikiusap siya sa akin na humanap ng paraan para mailigtas ang kumpanya. Pero wala akong makitang na pwede tumulong, wala akong magawa para mailigtas ang kumpanya, wala akong paraan, kaya nakikita ko lang ang mahal kong apo na umiiyak ng hindi komportable. Agad na sinabi ni Fredman Wilson kay Wendy, Miss Wendy, kung may kailangan ka, pwede mong sabihin sa akin, kaya kitang tulungan. Kabanata 339. Biglang sinabi ni Fredman Wilson na maaari siyang tumulong. Tuwang-tuwa si Old Mrs. Wilson. Gayunpaman, hindi masaya si Wendy sa kanyang puso. Ang kanyang focus ay hindi sa Wilson Group sa lahat. Kahit na wala siyang pakialam sa buhay at kamatayan ng Wilson Group. Gusto lang niyang kumpletuhin ang kanyang buhay. Pakasalan ng isang mayamang anak, at pagkatapos ay kainggitan ng lahat, at mararating ang tuktok ng kanyang buhay. Sa ganoong paraan, ang Wilson Group ay walang iba kundi ang ari-arian ng sarili niyang pamilya. Ito ay may kinalaman ba sa kanya? Ang pinaka nakakalungkot pa sa kanya ngayon ay ang kawalan ng pakiramdam ni Gerald sa kanya. Tungkol naman sa Wilson Group, wala siyang pakialam. Nang makitang wala siyang pakialam, dali-dali siyang itinulak ng matandang ginang Wilson at sinabing, "Wendy, bakit ka nakatulala?" Salamat kay Mr. Fredman Wilson. Natigilan si Wendy, inangat ang kanyang ulo, at sinabing, "Salamat sa kanya para saan?" Galit na sinabi ng matandang Mrs. Wilson, siyempre si Mr. Fredman Wilson ay handang tumulong sa Wilson Group. Bobo ka ba? Wendy blurted out, "I care about the lifelong events of Gerald and me, not the Wilson Group. Bastard thing." Sa sobrang galit ng matandang Mrs. Wilson, itinaas niya ang kanyang kamay at sinampal si Wendy sa mukha. Sa oras na ito, ang matandang ginang Wilson ay nagmura sa kanyang puso, "I'm almost making the Wilson Group na makabalik. Maliwanag ang kinabukasan ng grupo. Iniisip mo pa ba ang kalokohan ni Gerald? Nakakainis talaga sa akin. Bakit hindi mo alam na tulungan akong ibahagi ang aking mga alalahanin? Sayang naman." Biglang nakatanggap si Wendy ng isang sampal sa mukha, tumingin sa Lady Wilson na tulala, at agad na sumigaw, "May sakit ka, anong ginagawa mo sa akin? Ano ang ginagawa ko nang may kinalaman sa Wilson Group? Hindi ako nagtatrabaho sa Wilson Group. Oo, talunin mo ako. Bakit hindi ka pumunta at talunin ang bitch na si Claire?
Natigilan ang matandang Mrs. Wilson. Hinding-hindi niya pinangarap na si Wendy ay maglakas loob na suwayin siya. Magagalit na sana siya, pero tumalikod si Wendy at tumakbo palabas. Napahiya ang matandang ginang Wilson kaya napasigaw siya at sinigawan si Noah Wilson. Habulin mo siya at dalhin mo pabalik. Okay, si Noah Wilson ay awkward na tumango. Susundan ko siya. Sinabi ng matandang ginang Wilson kay Fredman Wilson na may guilty face. Fredman, nakakahiya na hayaan kang mapanood ang isang biro. Medyo nahiya rin si Fredman Wilson. Ngumiti siya, at nagtanong, I think medyo naiirita na si Wendy. Ano bang nangyayari? Bumuntong hininga ang matandang ginang Wilson at sinabing, hindi na kailangang banggitin. Nakakalungkot ang lahat ng kasawian ng aming pamilyang Wilson, na kumuha ng masama at maruming manugang. Pagkatapos, sinabi ng Lady Wilson ang lahat tungkol sa pag-alis nina Charlie at Claire sa pamilya Wilson, na naging dahilan upang mahulog sa gulo ang pamilyang Wilson, at maging sanhi ng pamilyang White na umatras sa kasal ni Wendy. Gayunpaman, hindi maaaring sabihin yon ni Lady Wilson. Ayon sa bersyon mula sa bibig ng Lady Wilson, ang lahat ng kasalanan ay nakasalalay sa unfilial na anak na babae ng pamilya ni Jacob, na nagkalulo sa pamilya, at pinilit pa ang Lady Wilson na lumuhod at magmakaawa. Medyo hindi komportable si Fredman Wilson nang marinig niya ito, at bumuntong hininga. Ayan ang mga walang prinsipyong inapo, sobra na. Pinunasan ng matandang ginang Wilson ang kanyang mga luha, tumingin kay Fredman Wilson, at nakiusap. Fredman Wilson, ikaw ang chairman ng Future Company Group. Kung makakatulong ka sa amin, siguradong makakabalik ang pamilya naming Wilson. Kabanata 340. Oo, awkward na ngumiti si Fredman Wilson at sinabing, well, to be honest, tungkol sa pamumuhunan, ito ay bagay na ako ay sobrang napakamaingat. Una sa lahat, kailangan kong malaman ang partikular na sitwasyon ni Wilson Group, at tingnan kung mayroong anumang halaga ng pamumuhunan, kung magkano ang pamumuhunan, at kung gaano katagal ang balik ng pera, para makapagdesisyon akong mag-invest o hindi mag-invest. Alam na alam ni Mrs. Wilson sa kanyang puso na ang Wilson Group ay nasa gulo na ngayon. Ito ay depende talaga sa specific situation. Walang mag-i-invest. Paano bumoto? Walang silbi na mag-invest ng 10-10 milyon sa Wilson Group. Pagkatapos na ang Embrand Group ay hindi nakikipagtulungan sa Wilson Group, ang lahat ay naghihintay para makita ang pagbagsak ng Wilson Group. At ang ginagawa ng Wilson Group ay ang mismong dekorasyong proyekto. Ang ganitong negosyo ay nangangailangan ng ibang tao na magtrabaho para sa kanila. Kung walang gustong magtrabaho, maaari lamang itong maging idle.
Kaya naman, normally, walang mag-i-invest sa Wilson Group, maliban na lang kung may tanga na walang pakialam sa gastos. Si Fredman Wilson ay napakatalino sa unang tingin, at hinding-hindi siya papayag na tumulong sa walang kabuluhan. Maliban kung may sapat na pagbabalik, posible para sa kanya na mag-invest. Nag-isip sandali ang matandang ginang Wilson at sinabi kay Fredman Wilson, "Fredman, gawin natin ito, kararating mo lang sa Ores Hill. Tayo ay isang pamilya, ang iyong ama at ang aking asawa ay may koneksyon. Dapat nating maunawaan at makapag-usap. Sa tingin mo hanggang kailan ka mananatili sa bahay namin?" Napaisip si Fredman Wilson, at nagmamadaling nagtanong, "Well, outsider ako, hindi maginhawang manirahan sa iyong tahanan, tutal hindi pa nakakaalis ng cabinet si Miss Wendy." Sa katunayan, alam na alam ng matandang Sorrow na tulad ni Fredman Wilson ang kanyang mga motibo, kaya ang kanyang pananalita masyadong teknikal din. Kung diretsyong tatanungin niya kung dito ba nakatira si Wendy, lalabas agad kung ano siya talaga. Hindi ito ang gusto niya. Kung babaguhin niya ang paraan at tatanungin siya kung dito siya nakatira, makakaapekto ba ito kay Wendy? Iyon ay sobrang teknikal. Kung sinabi ni Lady Wilson, "Huwag mag-alala, kung hindi nakatira si Wendy dito, wala itong epekto," then he just politely refused. Kung sasabihin ng Lady Wilson na sila ay mula sa kanyang pamilya at will not have any influence on Wendy, then it proves na dito rin nakatira si Wendy. At papayag siya. Mabuting tao rin ang matandang Mrs. Wilson. Paanong hindi niya kilala si Fredman Wilson na may motibo? Ang dahilan kung bakit niya ito inimbitahan na manatili sa bahay ng ilang araw ay para hikayatin si Wendy at hayaan siyang makahanap ng pagkakataong mapalapit kay Fredman Wilson. Napakaganda ng kanyang wishful thinking dahil kung gayon, tiyak na magagawa ni Fredman Wilson na mamuhunan sa pamilya Wilson. Pagkatapos ng lahat, si Fredman Wilson ang chairman ng isang nakalistang grupo. Kung mamumuhunan siya sa Wilson Group, hindi lamang nito malulutas ang problema sa pera, ngunit magdadala din ng sapat na lakas na background sa pamilya Wilson. Sa oras na yon, makakabangon ang pamilya Wilson at makalikha muli ng kaluwalhatian. Kaya ngumiti siya at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Fredman Wilson, si Wendy ay isang matinong babae. Dapat din niyang tanggapin si Fredman Wilson na tumira sa bahay. Besides, although ang bahay namin ay medyo luma na, Isa itong single family villa. Dito ka nakatira, hindi malalaman ng mga tagalabas. Si Fredman Wilson ay agad na lumuwag, tumango, at sinabing, kung gayon mas magiging magalang ako kaysa sa kapalaran ko. May negosyo lang akong pag-uusapan sa Oris Hill sa mga araw na ito. Sa pamamagitan nito, mas makikilala pa kita at pagkatapos ay pag-isipan kung mamumuhunan sa iyong negosyo. Sige, tuwang-tuwang ngumiti ang matandang Mrs. Wilson. Napakaganda, may pupunta at maglinis sa guest room. Habang nagsasalita, hininaan ni Mrs. Wilson ang kanyang boses at sinabi, Fredman, para sabihin sa iyo ang totoo, ang guest room ay nasa tapat ng kwarto ni Wendy. Kung may kailangan ka, mahahanap mo siya. Si Fredman Wilson ay labis na nasasabik. Okay. Itong Lady Wilson ay talagang tinahak ang daan. Bagamat may pera siya at walang kakapusan sa mga babae, madali itong makilala ng kanyang asawa kung magkakalat siya sa labas. Gayunpaman, kung nakatira siya sa bahay ni Wilson, kung makakasundo niya si Wendy, kung gayon siya ay tiyak na hindi kailangang mag-alala na malaman ng kanyang asawa. After all, in her eyes, this is his own family. He is here to fulfill his father's last wish. So siguradong hindi siya magdududa. Ito ay talagang isang mahusay na pagpipilian para sa pagnanakaw ng isda.